Ari, oh, hindi ka na mahulam bugas. <laughs> Nong, maayong hapon. Kamusta? <laughs> Damo ka nahalin? Be? Damo ka nahalin?
Wow. Ay, Mabini, way gid.
Ubos na?
315 lang binta.
315 ang binta.
Pigado.
Butang danay. Buhay danay.
Bag-o man lang ko naglibod kay anom ka adlaw nga perti ulan.
Ha?
Perti ulan, anom ka adlaw, way ko kalibod ka. Halin sang Lunes o Biyernes hasta sang kuan.
Way ka kapanglibod?
Way.
Ngaa, mailanat ka?
Hindi, way gid kalibod kay bagyo man.
Ay, bagyo gali, no? Pila gani imo nga kuan sini?
Depende kay duha man na, o tatlo man ang klase, may ordinary, may special, may pinipig.
Pila imo nga ang angkat dito?
Depende, may ang sa ordinary, panguha namon sa ila, tag-6, baligya namon 10. 4 amon.
4.
Ang ice cream stick, panguha namon sa ila, 11, baligya namon 15, may 4 kami.
4.
Ang pinipig, kuha namon sa ila, 15, baligya namon 20, may 5 kami. Amo na.
Buhi-buhi gyapon, ah.
Kung may baklan, ay, galing kay subong, way gid.
Wala subong. Lakat ka lang pa-Mabini?
Oo.
Balik, balikan?
Halin sa crossing, naog ko Ceres, halin Manapla. Lakat pakadto Mabini, balik naman.
Taga Manapla ka gali, no?
Hindi, Manapla gid ko, ah. Ari ko diya sa may kuan sa Villa Barbas Dos.
Ah, Miramar Dos?
Villa Barbas Dos.
Ah, okay. Baw,
ang isa to yung magulang ko to yang taga Miramar.
Grabe ang imo nga lakat ba?
<laughs>
Pila na gani to imo edad?
65.
O, kaya pa.
Kaya, kaya pigado, alangan naman nato na imo, paano kaya mo gini?
Ti, magbuli karon, way ka man kayo halin, maano ka, mautang na.
Ulam sa ano yan? Bakal bugas.
Bakal bugas.
Sudah. Ulam naman 200 eh. Bayaran na buwas mga kaluyan, Sabado. Sa mga beach.
Be, damo pa, be, lantaw, be.
Ano na ako dala gina, bali, 80 ka bilog.
Ha?
80 ka bilog. Kaya ako
80. Damo pa?
Damo pa. Ang binta ko, 315.
315 mo binta?
Yo, ang kabilugan niya, sinsilyo kag kuan, sinsilyo kag metal. Amo ni ko, amo ni ang kuan, bilog, 140.
Ti, remit mo pa na karon.
Remit gini. Ang iya nga kuan, amo ni iya nga coins, oh. Mga 315 tanan kabilugan.
Kung hindi ni maubos, ibalik mo man to dito.
Ibalik to kung kuan, kung di ma-short ka sa imo kuan, ti, alisto ko di.
Hindi maubos.
<laughs> Yeah.
Ari, oh, hindi ka na mahulam bugas.
<laughs>
Hindi ka na to mahulam magbakal bugas. Muna na.
Sige, sir, thank you.
Salamat lang sa babo, ah.
Ano na ya? Lima ka adlaw na <laughs> ka na namon.
Eh?
Apat na lang kami mo.
Ay kay nakakita ay ta liwat.
<laughs>
Nami tani maka-produce sa imo inang bike bala nga may sidecar.
Di man to galing, di man galing pwede. Yung kan, kung bike mo pa, alin Manapla pakadto, di kapoy man.
Di kung libod-libod lang, di bala?
Oo, paglibod. Galing kay ang amon dealer, di man kakan, di man kapuntos na.
Okay, gasulod ka man sa mga gagmay nga ano, no? Mga eskinita.
Di man kasulod.
Lakat ka gid dya, oh.
Oo. Salamat, sir.
Ari, oh, pangbakal mo sud-an. Amo lang ni dana. Salamat lang sa Ginoo.
Oo, Primero pagkita ta, uman ni gihapon.
ha? May itong nahatag ko mo ligad mo.
Ati kaluy-an mo ka. Sa imo ka pag ano, pagbulig mo sa akon. Sir, thank you, sir.
Salamati ang babaw, ah.
Oo, sige. Thank you, sir.
Mangamuyo lang kita pirmi sa babaw kay siya lang naghatag sa aton blessing.
Okay, sir. Salamat, sir.
Ti, kaya mo na pasanon?
Sige ba, paano mo lang ko, balik mo lang ko, sakay sirit, pag lang ka, sakay mo ko dahil sirit.
Sakay ka lang.
Oo.
Iuli mo pa na sa Manapla?
Oo.
Ti, mamasahe ka pa to.
Masahe lang.
Pamasahe mo pa Manapla, sila na sagot.
Kami gid mismo personal. Sa amon nga senior, 35. Pero kung regular, 40.
35, balikan ko 70.
Oo.
Ti, kay gamay man imo benta, igo lang pamasahe mo nga share.
Sige na, sir, kay mahulam lang ko siya karon.
Mahulam man.
Oo, para nga dugang.
May inugbakal ka naman kana.
Oo, ang 70, akon lang karon plete, o paka 40. Ito, 35. Ang 35, bali may 30 pa nga bilin. Kasi 2.30. Kaya ako pa sakto pa ni bakal sud-an, ito may bugas man, sir. Salamat.
Oo, may kay nakit-an ta ka liwat. May bugas.
Hindi ko nag-U-turn ka. <laughs> Balik.
Oo, nagbalik ko kay kit-an ta ka.
Oo.
May lang na nga mga blessing.
Sige, sir, salamat. Kasi kaluy.
Sige, ah.
Salamat, sir.
Oo. Sa inyo?
Ay, kwarta.
Way kwarta. Salamat gid sa sponsors. Hasta tatay. Bug-at na iya nga ice bucket.